Ano ba ito? Magandang umaga mga kaibigan, mga kalods. Ayan o, kasama ulit natin si paring Reggie.
Magandang umaga.
Uh, shoutout mo naman ninang mo, pinadalang kanya. <laughs>
Shoutout Ninang, salamat.
Ano?
Salamat sa padala.
Salamat daw sa padala, baka naman. <laughs> Baka naman. Baka may mag-sponsor sa amin, pamasahe namin. <laughs> Pauwi sa Pinas.
Pauwi sa Pilipinas.
Ay, hirap. Pangilang ano mo na dito, pare?
Isang buwan mahigit na.
Ilang isang buwan, one, one month and five days na siya tengga rito sa accommodation namin.
One month and five days.
Ako, fifteen days na. Wala pa rin tumatawag sa amin galing sa company kung anong
Kung anong resulta.
resulta, kung kailan makauwi or hindi na makauwi. <laughs> Ay. Baka naman may may mag- mag-sponsor sa amin dyan.
Sana maawa naman.
<laughs>
Baka naman.
Baka naman. Yan. Uh, nagbibilad sa araw. Mga malamig. Na hindi, uh,
Huling hirit na yun, ano. Huling hirit ng lamig.
hirap kasi pag laging nakahiga, bigat sa katawan.
Hmm.
Yan, nakalakad muna kayo mga kaibigan. Para magising mga ugat. <laughs> Yan o. Shout out dyan sa mga taga Valenzuela at Pampanga, Mexico, Pampanga.
Shoutout sa mga taga Rizal.
Uh, Rizal, shout out. Ito libangan namin nito ng Paring Reggie. <laughs> Nagsawa na kami sa pagmumukha namin dalawa. <laughs> Lagi na lang, lagi na lang paglabas kami dalawa nagkikita.
Lagi na lang.
<laughs> Kawawa naman kami.
Baka naman.
Baka naman. <laughs> Daming ano no. Ay pre, mamaya pala punta tayo dyan sa clinic dyan sa labas.
Oh.
Dyan sa Karwa.
Bakit? Bakit?
Ay may, ay, oo. Kuha tayo, subukan natin kumuha ng ano dyan, vaccine certificate.
Sabi?
Oo. Hindi, subukan natin kasi alam ko, government din yan eh.
Bakit bayad?
May bayad man, mga sampu lang ganyan. Pero tignan pa rin natin, malay natin, hindi walang bayad.
Mm. Nakuha natin na lang.
Oo. Mamaya, mga alas nuwebe siguro punta tayo doon, no?
Oo. Grand Mall.
Grand Mall. <laughs> Yan lang kaya puntahan ngayon. Iyayan ko sana kita sa ano eh.
Saan?
Sa Lulu.
Na.
Kaso, baka ayaw mo eh. Sa Lulu ba? Ganun din kalayo. Kasi layo ng ano. <laughs>
Nak. Yung wala saan sarap, pigati ang hita ko.
Nung, nung ano, naglakad lang ako doon.
Oh, nakita ko nga yung vlog mo.
Nung nagkita kami ni pinsan ko, naglakad lang ako.
Mm.
Ako lang mag-isa yun, ha.
Kaya nga, nakita ko eh.
Hmm.
Puro si Kenny.
<laughs>
Ba talaga? Ako naglalakad oh. Sa kalagitnaan ng disyerto. Ano?
Oo. Wala naman kasing gagalaw sa'yo dito.
Haram. Yari na.
Shoutout mo pamilya mo sa ano.
Shoutout sa pamilya ko.
Oh, shoutout po sa inyo.
Antay-antay lang.
Antay lang, makaka kakauwi rin.
Mga karaos din.
<laughs>
Hanggat pakain, hanggat pabahay, relax lang.
Hmm, oo, hanggang libre.
Homesick lang, homesick.
<laughs> Homesick lang.
<laughs>
Lalo na pag walang panggastos. <laughs>
Hindi na mabigat. Walang panggala, no?
Homesick. Panggala. Hanggang dito lang, hanggang dito. Lakad-lakad. Dito sa loob ng accommodation. <laughs>
Paikot-ikot para, para facility eh.
Yan. Dito muna mga kaibigan. Tapos na pag-iikot namin ni paring Reggie. Yan.
Relax mo na ulit sa kwarto.
Relax na naman sa kwarto.
Antay na lang ang pagkainan.
Mamaya ulit kain. <laughs> Yun ang trabaho namin dito, kain tulog. Mamaya ay sa susunod na vlog ulit mga kaibigan, mga kalods.
Ingat, ingat.
Ingat kayo lagi. God bless sa inyo lahat. Peace. Pare Reggie.
Peace.
Ayun o. Vaccination area dati. Tama ba? Yan. Diyan kami una na vaccination. First dose tsaka second dose. Mamaya huwag mong kalimutan ha. Ay, o kaya may message ka, i- i- ano kita, chat kita.